Pala si JULY ANN OLIVEROS at ito ang aking tula na pinamagatang Ang Aking Sandata. Sa mundo ng tinta, buhay ay nagliliyab. O edukasyon, sandata sa aking paglakbay. Sa mga marites di ay parang ahas. Kaalaman ko'y panangga, hindi ako bibigay. Hagdan, ang aral sa buhay na hindi patas. Bawat libro'y bintana, mundo'y matatanaw. Edukasyon, ika'y susi sa pangarap, kay tagal na kay tagal. Hindi ako yuyuko, yan ang aking panataw. Diploma'y kalasag sa mundo ng mapanghusga. Pinag-aralan ko'y apoy sa dilim sisindi. Sa bawat pagsubok, ako'y naninindigan palagi. O edukasyon, ika'y ilaw sa landas na madilim. Sa puso ko'y isipan, ako'y ang aking galing. Ako ay may angking galing. At ayan lang ang aking tula na pinamagatang Ang Sandata.